Hello mga lods, magandang gabi. Another episode ulit para sa ating NightSpearfishing. Dito lang kami sa Barangay Burabod ngayon. Kasama ko pala si Paring Nip. Ayan mga lods. Paring Nip kasama natin.
Hinay-hinay.
So yun, dive na tayo mga lods. At pasensya ulit sa mga chicken. Siguradong titilaok na naman yung mga yan. Sa kapitbahay yan. Nandito sa may gilid ng bahay nakalagay. So eto, first fish natin ay isang malikot na danggit. Ayun, sa ang danggit ka. Pero naiwan yung pana natin kaya ayan, binalikan natin. Good size na mga lods at pwede nang may ulam. So next time natin, nakakita tayo ng isang dalagang bukid na pwede na rin may ulam. Kasi ngayong gabi, hindi, pangalawa na pala, inaalat tayo sa ating mga nahuhuli. Hindi ko alam kung bakit, pero ganun talaga yung pangingisda. Hindi naman nasa aquarium yan, di ba? Kaya pagtiyagaan na lang. At eto, nakita tayo ng isang tilang at isang sarad. Ayan, mayroon pang isang sea urchin nakalagay. Pero di natin yung kinuha. Yan lang sila. Nagmamarites siguro yung mga yan. Kaya hayaan lang natin. At dito, alinsurong. Ayun. Ito na talaga yung pangulam. Di na lang tayo basta-basta pumipili ng mga isda kasi inaalat tayo. Babawi siguro tayo sa susunod. At ito isang pusit. Pwede na rin may ulam. Kaya hinuli na natin. Dito, nakakita tayo ng isang hinog. Ayun, hindi tinamaan. Awit, ang galing niyang umilag. Tumagilid na kasi. At dito, may isa na namang sea turtle or pawikan na namamahinga. So ito, isang kulambanog yung binanata natin.
Pag-drive natin, nakakita tayo ng isang dalagang bukid. Ayun, hindi masyadong makita ng camera natin. Pwede na yung ulam, banata na yan. Masarap sa kinilaw yung mga ganyang kalaki. Kasi di pa tayo nasama sa dayo. So dito, isa na namang hinog yung nahuli natin. Good size na, kaya kunin na yan. Si paring Mit, marami nang nahuhuli, pero di ko alam kung bakit. Baka need na siguro ipahilot yung mukha natin. At ito, isang dilaw na molmol. Good size na. Di lumalaki yung isdang to. Di pa ako nakakita nito ng isang kilo. Dito, isang nabahita yung nahuli natin mga idol. O surgeon fish sa English. At dito, isa na namang dalagang bukid. Ayun, ang ganda ng pwesto niya. Nakapangdagdag din tayo. Sa pag-dive natin ulit, ay isang dalagang bukid again. Sa pool mga idol. Let's dive again. Dalagang bukid na naman. Buti naman at medyo nakabawi-bawi tayo. Anong oras na, pero ilan pa lang yung huli natin kanina. At dito, isang hinog yung andyan, pero grabe yung pwesto niya kaya di na makita sa camera. Na headshot pa nga.
At ito naman yung best friend natin, ay ang kulambanog. Ayun, nahimatay. <laughs> Yung kaliskis ng isdang ito mga idol, pero masarap itong ipaksiw o tinola o prito. Ano mo. At ito, isa na namang dalagang bukid, pero naiwan again yung shaft natin, yung pana. Yan, binalikan natin kasi sumabit na naman yung flapper. Pero nahuli natin yung isda. Ayan. At dito dalagang bukid ulit. Yun, nasa pool. Ay, nakawala. Pero, ayan siya. Yan, di ka na makakawala talaga. At eto, meron isang isdang kunwaring bato. Ayun, isang danggit yung nahuli natin mga lods. Natin, kinuha na rin natin itong parangan or muong para may pangdagdag sa paksiw natin. Awit talaga sa manok. At umahon na kami mga lods. Ito yung huli ni Pareng Lip, marami oh.
Dito lagi pag nasaka dito, tadong pa gud na ito.
Tapos yung sa akin, mga 2 kilo lang yata.
Andi na sa may
Hindi ko lang alam. Pero libre ulam na, kaya bawi na lang sa susunod kung siswertihin na.
ato sa ko pumulot ani mo kuan dito na iya ka. Sa ko pumulot ani mo alam mo rin. Wow. Ano nga, kutila din daw ako na mana. Damon kuan pino nga. O pati adin pilason.
At umuwi na kami mga lods. At ito yung kabuuang huli natin sa gabing ito. Kunti man, pero libre na rin yung ulam. So hello mga lods.
Magandang araw. Shout out again tayo sa ating mga supporters at nag-comment sa ating mga videos. Sa YouTube muna tayo na meron na tayong 584 subscribers. Maraming maraming salamat sa mga new subscribers. At kapag subscribe kayo sa ating YouTube channel. So malaking bagay na po yun para sa ating monetization. Malayo pa pero laban pa rin tayo. At maraming salamat spear fishing content na ginagawa gabi-gabi. So shout out kay Larry Amos Hilario Lacachero, kay Master Rapi Spear Fishing, kay Master Renan Fishing Adventure, kay Fi Asas Vlog, at kay Kasisid Vlog, kay Bro Arbok TV. At ito yung nagpapa-shoutout sa atin na mula pa sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout sa iyo, Sir Danilo Adalim, at sa anak mong si Chuds Prince Adalim. God bless po sa inyo lahat at maraming salamat sir sa suporta. At shoutout kay Master Joby Adventures, kay Madria TV, kay The Stick Ones for Fishing, Mr. Sapollo Vlog, at kay Lahong Fishing Adventure, at kay Ka-Hector Adventure. So ayan po yung mga nag-comment sa ating mga latest videos na na-upload. So God bless sa inyo lahat mga lods at mga master. At sa mga silent viewers natin na nanood ng ating videos, baka naman po makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. Siyempre, di natin makakalimutan yung sa FB page natin. Marami-rami to. Kasi yung mga nag-comment sa ating mga upload. Shoutout kay Kamags TV, Spear Fishing, kay Ma'am Maricel Tungkol, kay Antonio Bangkirigan Binaobra, shoutout kay Dudix Apatagsip, shoutout kay Pro Gaviola Vlog, at shoutout kay Spear Fishing of Puro Camotes Island, kay Idol Larry Kabayan Vlog TV, kay shoutout kay Eugene Riveral, shoutout kay Arm Wrestler, kay Sir Kicks Trolin, shoutout sir. Siya yung nagbigay sa atin ng spear gun na pang deep dive na gawang Aklanon. Maraming salamat sir and God bless you lagi.
At shoutout kay Daday Inot. Shoutout ma'am. Shoutout kay Sir Gilbert Villanueva. Shoutout kay Kyra Alexis Valdez. Shoutout kay Ma'am Jonah. At shoutout sa kay Yes Salon. Shoutout din kay Bararina Ricardo, kay Ma'am Navarosa Rosel, kay Simple Mom, kay Heart Whisper, at kay Edeline Ismani. Shoutout kay Ashdi Aribe, taga Barangay Ulog. At shoutout kay Dark Sea Diver. Shoutout Master. At kay Jenny and Angel Vlogs. Shoutout sa pinsan natin si Josephine De La Cruz, kay Ma'am Belia Flor Pelayo, kay Idol Snow Moves, at kay Ma'am Gulayan sa Bukid, at kay Idol Wellman Vlog, at kay B.A. Barrios, at kay Paring Negrong Banga. So ayun lang yung mga nag-comment sa ating mga videos. Shoutout sa inyo lahat at maraming salamat sa panonood at sa suporta. So ayun lang mga lods, until the next video. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating God bless you all at ingat kayong lahat.